Morning.
Morning, guys.
Oh, Buti bakal sa si ano Chito kay murag way trabaho tulo ka adlaw pigado.
Buti bakal sa taron.
Ne. Grabe asa. <laughs> Grabe. <laughs> Grabe. Pulpak ma. Dai lang, dai lang. Pa makadaog na pa? Ha?
Mahulog pa lang ka.
Asa?
Dito sa likod. Gidali ako sa tubangan mo ko. Wala may problema. Sakay na yun.
Hina.
Sakay na.
Bakal sa guys.
Buti bakal sa sila kay way income, way kwarta. Dalon <laughs> agay. Dalon junction.
Lagay sa mga
Pulpak.
Awat, awat lang.
Ala, grabe. Nay masukas luyo.
Uy, kini ba magisi niyo mo?
Ah, dara. Ah. Bye-bye.
Bye-bye na. Good morning, guys. Oh, full pack mi guys sa among ano, among buti bakal. Ah. Tindira sa buti. Sa bakal. Sayang pa ni guys, oh. Oh, sin mga 30 kilos ang sin. Ah, may mga bote dire. Oh. Halinan pa ta nilang guys. May trabaho, oh. Ito yung mga lata, oh. Ah, plastic. Plastic ug lata. Buti bakal sila guys. Ah, tana dong. Ah, deliver na ta. Na yung mga batos ko ban. Ah, bye bye guys. Thank you for watching guys. Bye bye. Ano mi guys? Ah, sa RR Junk Shop. Bigyan naman yung mga nakolekta nga mga sin og mga lata, botelya. Ah, guys, oh. Pila kay halinon na niron. Ang bakal ni guys, oh. Okay, baligya karton. <clears throat> Hey guys, bye bye guys. Wala sa may pili halinon na ni guys.
Ako si Power Cells 12 years ago because I am asthmatic. Ako kasi yung radio personality na hindi mo ako mapa-endorse kung hindi ko nasubok sa sarili ko.
20. Kilos ang sin.
Sinubok si Bing Fabi Arakel noong panahon ng pandemic.
Pila naman to? 12.
Awan. Mabalanse naman ang unsa man pagkas nakasala bitaw si Alice Go. Oh, si kita lang siya ito ko lang. Ang apas ko ato ang chief PNP celebrity no. Oh, mara celebrity. Celebrity. Ah, grabe kayo. Apas sa istorya pa. Chika ba? Casual lang kayo. Sa pag-picture si Alice Go ang atong PNP chief.
Alin reveal sa bakal.
Hello guys, ano mong halin sa bakal, guys? Ang lista isa.
Gida. Pila tanan pang? Gida.
383.
Uy, usa.
Wala gid ang bangko.
Ay, meron lang.
Eh, pagkita rin mga tagaan ko ang mga batos.
Wala gidawat ang
50 lang ka dyan bro, 50 kang Paula. 100.
Mura na ko eh.
Magpalit pa tag ice cream dong, wala na eh.
Yung duha na.
Yung hanan duha.
Si Nico, hatag Nico. Oh.
Hatag ni ko na. Magpalit pa tag ice cream.
Oh, sige na, bye-bye na guys. Mga to mong halin sa.
Di pa niya dugayan na uli, mura mo.
Ah, dugay mo ganyan. Tama naman. Bye-bye.
Ibayad na sa ice cream mo dako.
Thank you for watching.